Maayong adlaw sa ating mga taga-subaybay. Ngayon, napakaganda po ng araw kasi walang ulan at hindi mainit. Ngayon pala ay pupunta po ako doon sa kabila, doon sa may kulungan ng baboy.
Kasi
Ang dami kong linisin doon banda.
so
Ito po yung gagawin ko ngayong araw, maglinis doon sa kabila. Ito po yung lilinisin ko ngayon kasi sobrang dami pong damo sa paligid ng aming bakod. Hindi na nga makita yung net na aking um, ginagamit sa pagbakod. Ito na yung itsura sa kulungan ng kambing, nasira na talaga.
ito
Tapos dito bali um, naghakot, nagpahakot ako ng bato para um, palakihan yung kulungan ng baboy. So ito po yung lilinisin ko talaga dito guys kasi sobrang dami po talagang damo dito sa paligid. Itong damo na kinukuha ko, bali ipakain ko din to sa alaga naming baka. Saktong-sakto, makapaglinis na po ako dito tapos makapagbigay pa ako ng pagkain ng aming mga alagang baka.
This is... So ito bali unsa kay tawag ani ma? Tanong tayo ko mama. Unsa kay tawag ani? Kaning kuan? Dugan-dunggan sa agta. Di ba makaon man ni no? Ato na itanong mga sili ba kay lampasan ko na dito, kuan ko yung mga five fingers. Basta guys, unsa kay tawag ani guys, nakalimutan ko yung pangalan nito. Hindi naman to siya kwak. Ah, dugan-dunggan sa iro. Hindi naman kasi ito kwakdok. Ano yung dala mo? Sili?
Pulang.
Uh-huh.
Buhi mo ni papinggas.
Napakadami talagang mga damo dito guys. Karamihan sa mga damo na nakuha ko dito, itong tinatawag sa amin na five fingers. Kahit naputol mo na itong damo na five fingers, mabuhay pa ito siya guys basta nakadikit siya sa lupa.
Dauban ba ni para matay?
So ang dapat talaga nito ay sunugin.
Ito palang nilinisan ko, ito ay um, pinaglimliman ng mga manok dati. Sa ngayon, hindi nyo na makita kasi napakadami talagang damo nakasabit sa kawayan.
Baka man to anak. Guys, ito. Dito, plano ko dito, taniman ko ng maraming kangkong. Meron naman akong tinanim ng kangkong kaso payat yung kangkong. Ito. Yung kangkong. Ang kaso payat. Ayan, merong ah, ito. Yung itlog ng manok. Ah, ito. May isa na. May isa ng itlog. Bali, tatlong itlog ng Rhode Island na ang nadagdag, nadagdag. Ay, isa pala yung nadagdag. Bali, tatlo na lahat. Itlog ng Rhode Island.
Ayan. So medyo malinis-linis na dito sa paligid. Ayan siya guys. Ah, uh, ma? Ma. Dito guys, may sinidling si mama na kakao. Ito siya. Oh. Akala ko lansones pero kakao pala to siya guys. Kaya itanim natin dito sa gilid ng fish pond para kapag mulumaki na siya.
Ayo, ayo, dapita.
Dito na lang. Tama.
Ito ito nga. Doon ba kaya sa saging?
Ito ato nga nga
Dito si B T L, T L ba?
ang kanang saging mamatay ra na. Ang kanang kakao dugay pa kini mo.
Mamatay ba mo daghan na na? Duol ba?
Dugay. Guys.
Itaktak na itaktak. Ayo na.
Alam. Sa tigit nga pa may kuan. Ter
Wa pa may internet.
ito siya. Siya ng kuan. Kakao. Kakao, kakao. Para soon, pag ano to siya, pwede naman to siyang ano guys, ang tawag nito, kapon. Katulad niyang ano, yung avocado, kinapon yan kaya mabilis lang siyang uh, namumulaklak. Ako yung nagputol ng onion, ng yung yung ganito niya ba? Bali, yung, yung ganito, putulin siya. Anan, para ka, you know, you know what?
Mm-hmm. Ito siya. So, ayan. Tapos na. So, tara. Punta tayo doon sa kan guys. Sa avocado. Pakita ko sa inyo yung tinapon ko dati. Pero ang nagtanim niyan si mama. Tapos ako lang yung nagputol doon sa ano ba? Sa dulo. Ipilin lang ko nito eh. Ibilin ko na siya. Wala pa rin siya mga ano sa alsada. Let's go. Let's go. Let's go. Kita mo, ipakita mo ma. Kita mo yung tinanim ko na avocado. May bulaklak na siya. Oh, let's go. Tara, tara.
Ang kanding oh.
Hmm. Cut na mo.